Tikman na natin. Hi guys! Just walk a feels. Antok pa yarn. So for today's video, magko-coffee tayo. And meron pala ako nabili last time na coffee sa Korean store. And this one is Kanu. This one is Dolce Latte. And yung isa naman is also Kanu. This one naman is Triple Shot Latte. So, feel ko matapang to. So, ang titikman muna natin is itong Dolce Latte. So, sa coffee natin is mag-ice coffee tayo. So, open muna natin to. Smells good. Tikman na natin. Mm. Ang sarap pala nito ah. So guys, ang sarap niya. Ito yung packaging niya. And nakalimutan ko kung anong Korean store siya. Pero malapit lang siya dito sa amin. So if meron kayong makita ang ganito sa mga Korean store na malapit sa inyo, itry nyo na guys. Sobrang sarap.